So, ano na ngayon, 21 na ngayon.
Siguro, ayan, dito yung tubig namin, paubos na. Oh. 21 na ngayon, so malapit na ang May. Kailangan ko ng maghanda-handa pero wala pa talaga akong ano, kahit ni isa, wala pa akong nabiling gamit ng bata. Dahil wala akong pera na pambili. So, ewan ko lang kung makapadala, magbibigay yung tatay nila ngayong sahod niya sa 25. So, makakabili ako kung medyo malaki yung ibigay niya. Kasi yung pinapadala niya sa amin, 3,000. Yung pinapadala niya sa amin kada sahod niya. So, yung 3,000, mapapunta lang talaga yun sa ano, sa lahat ng bilihin ng pangangailangan namin. Wala na nga kaming allowance. Grabe na nga yung utang namin kay ate. Umaabot na ng 600 plus. Dahil sa ulam, araw-araw, tapos pagkain ni Jello. Malaki yung utang namin. Tapos, papadalhan niya lang din kami ng ano. Pero okay na yun kasi yung 3,000 may pambili na kami ng bigas, ng gatas ni Angelo, ng asukal, ng kape. So, ayun, minsan, pero yung kape namin, nauutang ko pa talaga yun. <sighs> Napapagod ako kasi <clears throat> nagsastart na yung fake contraction ko. So, sumasakit sakit yung tiyan ko, bumababa, medyo nahihirapan ako kasi yung bata, nag-ano na siya, tapos minsan naninigas siya, tapos bumababa na talaga siya. Andyan na talaga siya sa baba. So, medyo nahihirapan na ako. Kukunin ko lang si Jello, papaliguan ko siya. So, see you later. <laughs> Umiyak si Jello. <laughs> Nilamig siya. Kikita nyo, ang dami sobra ng kalat. Ayan yung mga nilaban ko. Pero hindi ko pa natupi yung mga yan. How? Nak, Noah, don't fall down the helmet. Ayan, dami-dami kong... Yeah. Hmm?
Because it's too cold.
It's too cold. Oh. Yan na si Jello. It's too cold. Too cold, baby? Oh. Handa na siya. Oh. What do you want? What do you want? Are you playing? Then magsasaing muna ako para dun sila ate. Dami akong labahin.
Ayun, so nakapagsaing na ako para kila ate kasi nagsimba sila. Hindi kami nakapagsimba ni Jello kasi tanghali na rin. Tulog siya kanina. Binabantayan ko yan kasi natatakot ako baka mamaya masunog yung ano, yung dingding nila dyan. Nagawa ko. <laughs> Hi, your butt, oh. Look at your butt. <laughs> What are you doing? <laughs> Mag-drink ka na ng water, oh. Hey, mag-eat ka ng bread. Me too. I want to drink water. <clears throat> Dito yung ibang suman namin na balinghoy. So, hilaw to siya. Hindi siya masyado naluto. Kaya hindi ko kinain. Mapait siya. You want to eat ba? What is it na? Cassava? You want to eat cassava? No? Why? Ah, you don't want cassava. Okay. Ay, egg lang. Wala na tayong, ano? Just noodles? Wala man tayong noodles. Ay. Wow, ano to? May tinapay dala ng boyfriend ni ate. Ano to? Ay, munggo. Sarap. This one, anak, you want this one bread? Again? No? May dyan na sila ate.
I don't like it. I want noodles.